Hello guys, good evening. Yan ang pagkain ko, guys, oh. Tinapa, itlog, tapos natirang menudo nung birthday ng ninong. Tapos yan, saging na pirito. Ayan, kain tayo guys, mga idol. Kain po. Ayan. Kain na tayo, mga idol. Yan. Ito, mga idol, saging, oh. Kain po. Yan guys, oh, ulam ko. Tinapa. Sarap to, mga idol, no? Tinapa na ano, galunggong ba to? Tikman natin, no? May tinik pa. Kain po, kain. Good evening, good evening. Kakain po kayo, no? Huwag kalilimutan, hindi puro trabaho. Kain, kain. Ang oras ngayon ay 8:20. Yan. Ngayon ko lang naramdaman yung gutom ko, mga idol. Nagkape kasi ako kanina. Yan, kain na, mga idol. Yan, mga idol, oh. Sarap. Sarap. Yun lang, mga idol. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood palagi. Yan, share ko lang po sa inyo yung pagkain ko, no? Bye-bye.